So, ito guys, na-mix na natin yung ating itlog sa ating dahon ng sibuyas. So, ilalagay na natin dito guys sa ating pan. So, yan. Ilagay na natin dito guys dahil mainit na yung ating pan. Isang beses lang yun guys. Gagawin natin yan na parang pizza. So, ayan guys. Pantay natin. So, ayan guys. Guys, takpan po natin guys. Tapos yung apoy, nasa very low na apoy guys para hindi masunog.